Dagulbol on the go.
Ay, lata na.
Atras, atras, konti. Yan, sige, sige. Sige. Sige, hayaan mo na. Sige. Pahinga muna.
Pahinga muna, Gol.
Ay, tagal.
Ayun.
Sabit.
Puloy.
Ispulon.
Ayan. Hindi pantay ang transmission na tingala, oh. Dapat ay pantayan eh. Mas madali pumasok yan pag pantay.
Ba na naman.
Hmm. Hindi, tuloy mo na. Ayan, oh.
Ispuloy na eh.
Nandyan eh, ano.
Dikit ang ilalim eh.
Yot. Puta. Napakatigas.
Baka ano, umipit yung kadena. Umipit.
Oh, alalay lang. Huwag masyadong birahin. Ikaw din ang mahihirapan eh. Walang. Walang. Teka lang. Tama na, tama na, tama na, tama na. Baba, baba. Sobra.
Bra.
Sumobra.
Ay.
Alalay lang. Buti pa yung pajibar lang, pajibar eh. Hmm. Tulak.
Wala.
Teka, teka, teka. Tumatagilid. Pajibar daw.
Magkano yung panchi ba? <laughs>
Nakabila ako.
Lahat may maso eh. Wala?
Hindi maso.
Ano ba?
Abant, pukpukin mo nga tong kadena. Paabante. Yan, yan. Tama na muna. Baba konti. Nakakambyo ba yan? Hindi.
Hindi.
Kambyo natin. Para mas mabilis. Ikot-ikotin mo.
Ha?
Ikutin mo yan.
Ay, ikutin.
Ayaw. Ito, ikutin mo to. Paatras, papatulak mo pa atras yan.
Ha?
Hmm.
Ispuloy! Uh-huh. Uh-huh. Ano na?
Yan.
Yun.
Hindi. Baba mo.
Ah.
Okay.
Naka yung bakal.
Hmm. Ispuloy.
Hmm. Okay, baba.
Tutuwid ko. Yan.
Okay, baba. Okay. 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 Hop. Tuwid mo. Yan.
Ayan na.
Ikot-ikot.
Ayan na.
Baba pa konti.
Tama na yan.
Ah.
Sige pa. Hop. Parang hinigop, di ba?
Wak! Hinihigo pa!
Puputok. Dapat kaya puputok ko yan eh.
Parang hinigop.
Okay na lang. Tanggalin mo na gol sa pagkakakambyo, gol.
Oh, taas. Taas konti, taas konti.
Galing na yung pagkakambyo.
Hop, ya. Ayos na.
Ah.
Uga-uga lang puwet. Uga-uga lang puwet. Okay na. Lapat na. Okay na.
Yan, ito pala.
Okay na.
Eh, tornilyo mo doon. Lagyan mo tornilyo to.
Sabi ito niya.
Ay, sa tangke ng ano.
Kan.
Tangke ng diesel. Ano sa ibabaw? Ah, tama.
Aray mga tornilyo.
Na.
Hmm.
Ispuloy!
Puro dyan.
Kumana! Boom, patay!
Hindi dyan sa ibabaw yan.
Hindi yan tapat.
Ah.
Ispuloy.
Hindi tapat. Ibibiling mo konti. Saksakin.
Biling mo natin.
Saksakin mo ng tubo yun, oh.
Paano?
Cover.
Ah.
Pakanan?
Ah.
Ayun, hindi na pala nakakambyo.
Hindi, ito, ito. Siguro, ito, tanggalin mo itong cover.
Yung katawan na, ano?
Yan, fourteen.
Hmm.
Back. Limpak.
Hmm.
Hmm.
Eh, ikot. Iba, konti-konti pa. Iya. Konti, uga-ugain mo. Iya. Uga-uga. Ge, ge. Konti pa. Iya. Napaka-basic. Oh. Lagyan na tornilyo doon sa iba.
Ay, ano mo? Bigat mo. Ah.
Arko.
Ispuloy! Kumana! Patay!
Patay ang butike.
Hmm.
Hmm.
Ipak labing-siyete.
Hmm. Ah.
Nilinis ko yan, napakaraming spring na malalaking putol.
Bakit?
Ewan ko. Tinignan ko naman yung binakas natin, ala namang mga putol.
Alin? Alin malinis mo?
Yan, yung yung housing na yun. Sumiksik doon sa may ano ng starter. Pinagtitingnan ko naman yung mga tinanggal natin, ala namang putol.
Oo.
Siguro ko ako matagal na.
Lagyan mo dyan.
Dati na.
Hmm.
Yan, dahil spring na malalaki.
Ito pa ano? Ano yan eh? Dahil sa'yo.
Dahil sa'yo, nais ko mabuhay, ano?
Ah.
Si Dagol ang master niyan. Dagol on the go.
Untot.
<laughs> labing-siyete, liyabe. O sakit.
Sakit lang. Ay ano? Oh. On the go. <laughs>
Ah, sa ipa ka lang. Siyete. Tapos kung gusto mo na sa akin, pag hindi mo ano, Sa akin. Ratchet. disisiete.
Ano ba ito? disisiete ta?
Tapos. Lupit.
Naiihi lang ako.
Yes, wag.
Ito isa. Oh.
Eh, sayang mo eh.
Oh, paano?
Opo.
Kalupit.
Yat. Diba dito nakakabit to?
Oo nga. Sige.
Wala, spray pala eh. Tornilyo.
Yan pa. Hindi mo pa naipitan yung isa eh. Tornilyo ka na naman. Ayos mo. Sige, ipitan mo. Maayos. Hmm. Walang panay-panentro yan. Parang hinihigop, di ba? Eh, anong trabaho ni Dagol?
Wala tornilyo?
Ipasok mo na yung tornilyo na yun.
Saan? Ito?
Yan. Oh, saksak mo. Wala yan, baka mapagot. Video-video okay na lang sila. Oh, yung sa ibabaw. Pupukin mo.
Oh!
Magaling ng pamalo. Grabe. May martilyo doon sa gilid eh.
Ay, matornilyo niyan.
Wala na eh. Oh, bus eh.
Wala na ba dyan?
Ay, ano pala yan?
Nut na fourteen. Saan yung nut na fourteen yan?
Andyan na yung fourteen yan sa ano. Tingnan mo nga dyan. Diyan yata nilagay ni Raul eh.
Ayan. Oh.
Asan?
May isa?
Oh, isa lang yan. Isa lang nakalagay.
Malupit pala, ano? Wala pang washer.
Paano?
Malupit. Wala, ano? Ayun pa, may isa pang fourteen oh. Ayan oh.
Ah.
Ayun sa may screw, sa likod.
Yat, hindi yan.
Dose yata yun, boss eh.
Iba yan.
fourteen yan.
Sa ano yata yun eh.
Hindi pa yan. Sa cambio yan eh.
Sa takip. Yung pinipag dyan sa ibabaw.
Yat, maluwag ah.
Galing.
Ay, nilagay dito yung tornilyo rin sa ilalim.
Dali mo, dakol, may kakabit pa tayo doon. Puro ka pa ulit-ulit sa trabaho. Ang trabaho yan. Ikaw na mag-a-adjust ng clutch yan.
Ha?
Clutch.
Oo.
Marunong ka mag-adjust?
Oo.
Sa.
Kailangan lang naman dyan eh, huwag sasayang yung ano eh.
Sasagad mo yung booster, patras.
Oo.
Sagad mo ng patras yung booster, papasok.
Oo.
Kasi baka kulang sa ano yan, yung haba ng ano, yung haba ng push rod.
Turbo.
Kasi nag-ano na kayo, nag-adjust kayo nakaraan eh. Ano, okay na.
Ah, sige.
Okay na to. Kaya mo na yan.
Kaya mo na yan. Propeller na lang yan.
Oo, okay na yan.
Kaya, kaya mo na yan.
Saka yung sa cambio.
Hmm, ako na dyan. Kaya, kaya ko na yan.
Okay, sige.
Okay, kapitin mo na lahat ng tornilyo sa ibabaw eh.
Uwi na tayo. At may gagawin pa tayong ano,
Oo, sige.
Eh.
proyekto sa kabilang bahagi ng kapuluan.
Kayo eh, meron pang...
Ay, yung twenty-two natin. Dali na natin.
Oo, oh, sarili na pala.
Asa ba?
Ayun. Sa harap mo na eh.
Yung pinatanggal ng skyway. Hmm.